I will post this to my YouTube that Akang is one of the donators in Taiwan.
Yes.
Ayan.
好，
I'm proud. <laughs>
姐姐那时候在写文章，叫他们弄，你给我们拍。
是。Ayan. Okay, Jack. Ayan. Donators ang aking lolo.
我你徛遮嘛，你 徛遮，你相片遮，啊，这文那边在写，对对，你看他有写我的名字哎，图文，文字跟图片是秋百重哎，他就做一块板子在上面啊。
Dito sa Taiwan, guys. <laughs>
就加上去而已。
对啊，对，还彩色的，他们，哎，有之前都黑白都改成彩色的啦，一起都改，对，阿丽，
好，来。Smile. 轻轻一点。Smile. 哎。Smile. Okay. 阿公一个人吧。
阿公自己，阿公自己，嗯，好，我跟他讲好了，阿公先自己，
啊，自己一个人。你们两个吧。<laughs> 啊，一个一个阿公一起。Smile. 啊，阿公，阿公两个，你们两个吧。
然后阿丽在，
这样比较好。Smile, Jet. Okay.
这样多有历史记，这个摆好几年呢，怎么这那边弄好，
把这个拍起来，然后传给这个。
对，传给你，你要我凹给那个人，他跟我
So, ito po yung pamilihang bayan ng ano, ng
啊，这种
isang pamilihang bayan dito sa Taiwan na
很有历史。
anyway, si Lolo talaga is donators na kahit sa mga Buddhist, mga nagdo-donate siya ng mga ano sa government.
啊，他 不然哪里还有山闹？
So, I'm really proud of them na ganyan nga. Ayan, ayan nga. Tinitingnan nila, may mga history siya dito.
哦，买个改卖。
Kahit dun sa mga Buddhist temple, nagdo-donate din siya. Marami na siyang na-donate.
我等下放 FB。
So, ayan. Kaya siya pinagpapala lagi. Kasi nga hindi madamot yung lolo ko. Kaya sa kahit anong aspeto dito sa Taiwan. So, napakasimple. As makita nyo guys, napakasimple silang manamit. Pero hindi nyo alam, may mga kaya pala. At sila, isa siya sa mga tumutulong. Kang, 来看一下这里。Kang, say hi!
啊，可是这个也是都是因为我们这片用加上去的。
Akang! <laughs> Ang damot nitong.
这片这整片，它 其 他都是本来
Pero may pagkasungit din tong matandang tong isa. Akang! Say hi to my vlog! Hi! Ah. <laughs> Ayan.
刚刚远远就 看到那个照片了，我在
Ganyan siya guys.
看到射箭那个啦。
那里就看到，对。
我看到这里了，
Malaki tong ano guys, pero hindi na ako, ano, may mga meat markets. Basta market ito. So yun, tiningnan lang namin to. Dito, ayan. Ayan, since, ever since. 我也要照相。
我以为只能写那么少字，我才写这么少，我也要写这么多。
Ga, akang, 我也要照。我也要照。Yeah, 你们两个照。Smile.
啊，你帮我拍，快点，用姐姐手机。对。
Smile. Okay.
啊，那边也有展，我去那 边看一下是什么。
What's up?
哎，八仙香湾。
<clears throat> Lagi kaming pumupunta dito, guys. Ayan. Dito yung lolo. <coughs>
我去前面看。
Anyway, nung nagpatayo pala ako ng bahay sa Pilipinas, binigyan din ako ni Lolo. Sabi niya din, at saka isa pa, ang meron akong ano nun, isang ano sa kanya, na sabi nila ng lola ko dati, kung gusto ko daw umuwi, umuwi ako pero wala silang bibigay. Pero pag ayaw ko umuwi, bibigyan nila ako ng ganitong pera, tapos mag-stay ako, magre-recontract ako sa kanila. So which is nag-recontract nga ako sa kanila. Yun nga, natapos ko yung bahay nun. Pabili ako ng mga gamit, ayun, mga ano, pandagdagdag ng aking mga ano, kaya napatapos din yung bahay dati. Tsaka may mga luho-luho na rin ako dati. Ay, ayan. Thankful and blessed kasi nagkaroon ako ng mga among ganito. Kahit na alam na naman natin pagod talaga. Kasi kailangan pa, kahit na just like today, meron pa rin akong iniindang sakit, pero kailangan ko siyang ano pa rin, i-company kasi nga trabaho ko yun. Hindi naman pwede tayong mag-inarte na pag may sakit na tayo is ano na lang, mag-ano na.
来给阿公，来给阿公。
Laya akong! Oh, okay. Ayan. Line muna na daw natin, ha. Okay, Nitsa. Smile! Ayan. Okay, that's for today's video.